Karangyaan sa buhay, matatamasa mo, Manuel. Kaya itong fifty mil na binigay mo sa akin na ito, wala ito. Mani ito. Dahil dalawang daang doble, balik sa'yo. Pag nakarating ka na doon sa Taiwan.
Naku, ang laki nun!
Bakit ka mo? Dollars ang kikitain mo eh. Time is fifty.
Talaga ho?
Talaga. Biro mo, fifty plus.
Naku, eh, Mister De Guzman, sigurado na ho ba talaga ang pag-alis ni Kuya Manuel?
Iha. In fact, dala-dala ko na yung papeles ni uh, Manuel. Ito na, kumpleto. Andito na yung work permit mo. Andito na yung ticket mo para sa barko. At ito passport mo. Yan ang picture mo. Tingnan mo. Macho Guapito ang dating mo, di ba? Oh, itong passport mo, may visa na yan.
Mabuti naman po, Mister De Guzman. Mahirap na kung walang bisa ito.
De, visa, visa yan, hindi visa.
Oho.
Well, anyway, saka ako na-explain sa'yo. Ito, calling card ko. Pagdating na pagdating mo sa Maynila, tawagan mo agad ako.
Ayan.
May papipirmahan lang ako sa'yo ng konti. In a couple of days, off you go to Taiwan.
Naku!
Hmm.
<laughs> Salamat naman.
Ha? Parang nakikinikinita ko na. Pwede ka nang ihilera sa mga bagong bayani sa abroad. Hindi ka lang makakatulong sa pamilya mo, makakatulong ka pa sa ekonomiya ng ating bansa. Pwede ka nang tawaging bagong bayani. Kaya, mabuhay ka, bayani.
Manuel ho.
Sige, Manuel.
Kailan naman ho kaya makapagpapadala ng pera sa amin si Manuel?
Ba, di na kayo kailangan mag-antay pa. Sa quinse, pupwede na kayo sumunod sa akin sa Maynila. Dahil meron na tayong available na pera para kay Manuel. As soon as mapirmahan niya ho yung lahat ng mga kailangan doon, sa quinse, pwede na.
Talaga?
Talaga?
Bueno, Manuel, kailangan bukas ng gabi makasakay ka sa barko. Okay?
Opo.
Mabuhay ka, bayani.
Manuel ho.
Oh, Manuel, okay. Oh, bye-bye. See you.
Bye.
Oh, sige, bayani.
Manuel ho.
Okay, Manuel. Bye-bye. Namamasyal pa sa probinsya, meron ng pera.